Hindi na yung makakaalis. Ang liit. <laughs> Alao mo na. Laki ah!
Ayan, welcome back na naman sa channel natin mga katalon. Pupunta tayo ngayon mag papakat. Anong Tagalog ng pakat? Maglalatag tayo ng lambat.
Maglalagay ng lambat.
Mangingisda tayo tapos bukas ilalatag natin ngayon tapos bukas natin kukunin. Tingnan natin kung may makukuha tayo doon banda sa ilog. Ito na lang natin siguro ilalagay sa may tapat ng kubo natin. Ayos ah. Pupunta kang bukid, magli-lipstick ka.
Siyempre
Yan. Uy, pakit.
kailangan pagka ano. Sino makakita o malay mo.
Doon na yung mga manok natin, oh.
Foreigner.
Ila. Uy.
<laughs>
Wag!
Parang matagal nagkita ko na. Parang matagal din nagkita.
Malalaki na rin yung papaya natin. Malapit na mahinog.
Hindi! Ah!
Uy, dilaw na oh.
Aray ko! Anong hilaw na?
Dilaw na.
Wala.
Ano?
Hindi ah, malinaw man.
Pwede na yan.
Ay, ayoko ng hilaw. Gusto ko ano.
Yun, mahahaba din oh. Masarap yan sa ano, sa suka.
Gusto ko hilaw.
Oo nga, pagtripan yan.
Eh baka masira naman kung kukunin na. Basta wag lang pisil.
Eh, wag yung pisil-pisilin.
Ito na yung mga manok natin. Yan.
Sige, kunin nyo na, ilagay nyo muna dyan. Duro din butang mo pang. Ay.
Hala, sige, lipad.
Sino? Ah?
Pag ano yan, mauunahan tayo dyan.
Dun, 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 dun.
Hindi nila nakita doon, oh, inagisan nila yung babae doon. Hindi nakita.
Ayun, meron doon. Oh.
Han.
Hala, oh.
Hindi na nakapaghintay, mga katalon.
<laughs>
Inakyat na ako. Oh. Ang tataas nilang lumipad pag sa pagkain, pero doon sa kulungan nila, sa papag nila, hindi sila makalipad.
Hala.
Hindi lang. Lang.
Tayo maghintay.
Hindi makita. Oh. Yung babae, hindi kumakain.
Dali.
Pag malalaki naman kasi, <laughs> baka walang makuha kasi maliliit pa yung isda. <laughs>
Ay, nagkakagulo na sila, mga katalo.
Kakagulo, wala nang pumupunta sa'yo eh.
Anday, may hinagis ng kanin. Hinagis ng kanin yung babae. Tinira naman nila. Hindi na nalalaman dito yung kanin.
Yung babae, bigla na
Ay, nga.
Pakpalakpakan mo ng ano, yan. <laughs>
Wala na. Wala na. Sayang ang effort.
Uy, ngat-ngat mo.
Ha? Wala lang. <laughs> Ay, andito yung pagkain, oh! Apo?
Wala, inag-iisan mo dun eh.
Hindi mo sa babae yan.
Hawakan mo yung pagkain nila. Hindi, yung lagayan ng pagkain nila.
Alin?
Yung galon.
Hawakan mo pa yan, may kinakain na nga sila.
Hindi, pag nakita nila yan, yan oh. Oh, di ba? Oh, <laughs> sabi ko sa iyo eh. <laughs> Mga may pagkaano yan eh. Pakpakin mo ah.
Nga, wala kayong pagkain dyan. <clears throat> Feeling. Nasaan isda? Ayan, mga katalon, pupunta na tayo doon sa paglalatagan natin ng lambat. Ay. Ay.
Ganyan.
Yan mga katalon. Umpisa na po niyang ilatag ang ating lambat. Tingnan natin kung paano maglatag ng lambat mga katalon. Parabison. Ano pala yung tandong ko? <laughs> Ano kukuha? <laughs> Ayun oh. May tumatalon doon.
Kalalatag pa lang yan, may makukuha yan.
Yan mga katalon, itatali na niya ang ating lambat. Yan katalon, gusto din niyang manghuli. Nanghuhuli naman siya ng mga kulisap. Ella! Yan, sige, baba doon, baba. Yan, katalon yan. Nilalatag na po niya ang ating lambat. Ganyan pala ang paglatag ng lambat, mga katalon. Haba ng lambat niya.
40 ko na. Di mas mahaba pa yan dun sa ano, kulungan. Oh, di sinakop mo na hanggang dun sa dulo. <laughs> Pa. <laughs> Ang layo mo na. <laughs> Ang ganda ng tubig mga katalon, oh. Ang ganda ng kanyang alon. Yun na siya katalon, ang layo na niya. Kailangan kasi mailatag lahat. Hindi pwedeng may matitira po. <clears throat> Yan katalon yung distance niya. Yan. Layo. See? Ang layo po ng kanyang narating. <laughs> Alam! <laughs> Nagbatet!
Tilapia!
<laughs> Hindi na yung makakaalis? Ang liit! <laughs>
Sabi.
Ah, may nahuli kagad siya, guys. Mga katalon, nakahuli kagad siya. Maliit na tilapia. <laughs> Ah? Hindi na yan. Sa pusa. <laughs> Lalaki ah. <laughs> Alam mo na. Laki ah. <laughs> Yan, katalon, may nahuli siya. Tapos may nakaabang pa doon na isa. Paano sila nasasabitan? Paano sila nakukulong? Paano sila nakukulong dyan?
Eh, meron na si ano, putsoy.
Buti pang aso, mga katalon, may ulam na. Kami wala pa. Mahuli siya, maliit pa lang. Diyan, banda doon. Kawala? Oo. Meron na naman doon sa dulo. <laughs>
<clears throat> Guys, inabot na siya ng dilim. Nakakuha siya dalawa. Dalawang piraso na maliliit.
May dalawang maliit, kalalatag pa lang natin. Ano, bukas kukunin natin yan. Titingnan ulit natin bukas. Ano, oh. Pwede na yan. Oh. Diba? Dalawa yan. Oh. Oh, bukas.
Ito na.
Sigurado marami yan bukas. Okay. Bukas na lang ulit. Bukas na lang ulit. Tara, magagabi na.
Cut.